Luto na ang ating sinigang, tambakol at ulo ng salmon. So, ayan. Kain na tayo. Kamuti lang po ating ilagay dyan. Tara, kain na. Isang magandang araw po sa ating lahat. Halip po ko tayo magluluto ng sinigang na tambakol at ulo ng salmon. So ayan po ating mga sahog. Ayan. So mayroon po tayong kamuti dyan. At okra. Ayan na po. Atin na pong ginayat. Ayan. So gayat na po ang mga pangnahog niya, panlahok. Ayan. So ayan. At huwag po kalimutan mag-subscribe. Pakipindot na rin ating notification bell para po lagi kayong updated sa ating mga lutuing bahay. So yan po, nagpakulo na po tayo ng sabaw. Inilagay na po natin yung kanyang sibuyas. Ayan, kamatis. Ayan. Sa ating kukuluin lang yan. Simpleng luto lang po yan. Yan po, kumukulo na. Lalagyan na po natin yung kanyang patis. Ayan. So, kunti lang po ating ilagay na patis. Mamaya na po tayo magtitimpla ulit. So, ayan, pampalasa lang po yan sa kanyang kamatis at saka sibuyas. So, ayan. So, kukuluin lang po natin yan. At shoutout na rin po sa ating mga followers at ang ating mga viewers. Marami pong salamat sa inyo sa pagtsatsaga nyong manood sa aking mga kinukontent. Yan, marami pong salamat. So, ayan, simple lang po naman ang ating ginagawang pagkukontent. Lutuing ulam pang bahay lang po yan. Kanya napakadali pong lutuin. So, ayan. So, kumukulo na po yan. Ayan. Unti-unti na pong kumukulo. Ayan. Ayan, antay lang po natin kumulo ng kumulo yan hanggang sa kumulo ng kumulo. Ayan. Ayan po, kulong-kulo na. Ayan po, kulo na sabaw. Ang bango na. So, naamoy na po natin yung luya at saka yung kanyang sibuyas. Ayan. Ayan. At ihulog po natin yung kanyang gulay. Unahin po natin ang okra kasi medyo matigas po yan. Ayan. Okra, maganda po yan sa atin. Mga joint, ayan. So, meron po ano yan, collagen. Ayan po. Ayan po. Silalagyan na po natin yung kanyang ating ginayat na isda. Ayan. Tatanggalan na natin ng konting tubig. So, ayan po, pinagsama na po natin yung kanyang ulo ng salmon at saka yung kanyang, ayan, yung tambakol. Ayan. So, ayan. Atin lang hugasan yung planggana para po hindi malansa. Ayan. So, habang ating iniintay na maluto yan, hugasan muna natin yung ating mga pinaggamitan. Ayan. At itataob natin yan, siyempre.
So, ayan. Ang bango, nangangamoy ano na, isda. Sarap. Ayan, mga mami, ganyan lang po kasimple tayo magluto. Ayan. So, mga lutoing bahay lang kasi ang ating linuto. Hindi tayo lumuluto ng espesyal. Yan. So, kung ano po yung ating kayang iluto, yan na po ang ating ginagawa. Yan. Pang-ulam lang po yan sa araw-araw nating pagkain. Araw-araw nating hinahain sa ulam, yan, sa hapagkainan. So, lahat po ng ating linuluto ay pang-ulam lang po. So, ayan, kulong-kulo na po. Kumukulo na yung ating, ayan. So, wow, ang bango. Ayan. Dahan-dahan lang at baka madurog. Ayan. So, ayan, ang bango. So, ating titikman ng konti. Parang kulang ng konti sa alat. Ayan. So, lalagyan natin mamaya yan ng patis. Ayan. So, kulong-kulo na po yan. Bango. Ayan. So, lagyan natin ng pangpaasim na. At nalagyan rin pa natin yung kamotes. Ayan. Luto na po ang ating, ito na po ang ating ulam. Bango. Tara na po, kain na. Hanggang sa muli. Maraming salamat po. Kain na tayo. Ayan. So, ayan, napakasarap po niyan. Lalo pag po bahaw ang ating kakainin. So, ayan po. Maraming maraming salamat po sa mga viewers. Ayan. Ayan, luto na po. Hanggang sa muli. At pwede po kayo mag-suggest kung ano pong papaluto nyong ulam, kung ano yung gustong iluluto nating ulam. Pwede rin po, titry natin, tatry po natin kung ano po ang inyong request. Basta po Pilipinong luto po ha, Pilipinong ulam. Ayan po.